Magdi-deliver tayo ngayon ng longganisa. At kailangan nating dumiskarte. Supposed to be day off ko ngayon. Pero kailangan kong mag-deliver. Kasi mahina na yung goma at saka detailing, slow na. Ito yung aking i-deliver dito sa Lacombe. Ayan, small town to pero ganito oh. Oh. May mall siya. Ito yung dala kong mga longganisa sa Red Deer ito. Mga apat na store yung pagde-deliveran ko. Almost 300 na pakete ito ng longganisa. Ayan. Oh. Kailangan dumiskarte para mag-ano tayo ng pambayad ng monthly na upa at saka liability insurance monthly din. Almost 4,000 Canadian dollars. Ayan. Sakripisyo talaga ang mag-put up ng business dito sa Canada. Hindi tayo aabot ng magto 2 years na tayo kung hindi ganito ang gagawin natin. Ayan, ganun po yung maisi-share ko lang sa mga magpo-put up din ng small business dito sa Canada. Ito yung ano, yung mga store dito sa Canada. Parang kumbaga sa Pilipinas eh yung anong tawag doon? Sari-sari store. Dito ay parang convenience store. Ayan. Ito yung mga product oh. Oh, galing Pilipinas. Ayan, mga panghalo-halo. Oh. Ayan. Datong Puti, lahat oh. Oh. Ah, ayan. Mga sardinas, mga chichirya. Oh, ayan. Oh. Ganito po dito. Oh, ito yung longganisang i-deliver ko. Ayan. Ang dami namin. Ang dami naming nagbebenta ng longganisa. Ito yung mga naka-display oh. Oh. Oh, ang ganda ng ano niya. Ang ganda ng walk-in freezer ba tawag diyan? Yun oh. Ayan, yung mga kababayan kong gusto mag-ulam ng Ilocos longganisa, nasa Canada na. Sakripisyo talagang ginagawa namin para maipatikim lang namin. Hindi mo na kailangan umuwi pa ng Ilocos. Kaya para bumili ng longganisa o kaya magpadala. Sa Canada, nandito na rin. O yan. Oh, kami po nagsasalansan yan. Sakripisyo talaga. Oh, ganito po yung small town dito. Ayan, kumpleto. Mall ito. Oh, yan.
Eh, eto yung maganda sa Canada. Ayan, may Starbucks dyan. May mall ito, pero maliit lang na town ito. May bangko. Ayan. May KFC, lahat ng fast food meron dito. Ayan, Dollarama. Ayan yo. Oh. Kaya kahit saan part ka ng Canada pupunta, maganda. Ayan, huwag kayong mamimili. Oh. Basta importante, makapunta kayo ng Canada, pag nakapag-PR na kayo, okay na papel nyo, kahit libutin nyo taon-taon kayo saan titira ng part ng Canada ay pwede. Dito na tayo sa Red Deer naman. Ito naman yung pupuntahan natin. Ayan yung to, Domric. Oh. Domric. Ayan yung Barkada Grill, oh. Oh. Filipino restaurant yan. Ayan, ganito dito sa Canada, oh. Mga parang ghost town pero malaking town itong Red Deer. Maraming Pilipino. Kaya may Jollibee dito. Ito yung aking i-deliver. Lahat ng flavors, yung apat na flavors na longganisa ko ay ino-order niya. Ayan. Wag na tayong ano, hindi ko na ipapakita yung loob pero malaki. Malaki tong store niya. Oh, ayan oh. Kalahati na itong building. Yan. Ganun po dito sa Canada. Ayan, pag naka food liability insurance yung paninda mo, ay kahit saang part ng Alberta ko na ibebenta ito. Yan. Pero plinaplano ko next year, awa ng Diyos, makakarating na ito ng Vancouver o kaya Toronto. Pero panibagong lisensya, aalamin ko lang kung paano ko dadalhin doon. Maraming salamat. Ayan. Yung pangatlong pagdradrapan ko ngayon ng delivery ng longganisa dito sa Red Deer. O, ayan. Nasa anuhan ng hotel. Ang lupit na itong truck, oh. F-350, double tire, oh. O, ayan. Ayan yung Maximark. Ayan. Tuloy po kayo. O, diyan ko ibababa tong longganisa. Ilang flavor yung ino-order ni Maximark, Sika?
Dalawa lang.
Oh, dalawa lang. Traditional at Ilocos garlic traditional at saka Ilocos traditional hot lang ang ino-order. Ayan. Oh, ayan yung may gupitan din doon. Pilipino.
Oh, ganito po rito sa Canada. Sobrang lamig kasi walang mga naglalakad. Ang lupit nitong Ford F-350 eh. Ayan oh. Oh, doon pa lang sa mga tornilyo niya eh. Ang ano na, Ford F-350 na double tire oh. Oh, size 24. Ang ganda. Oh, size 24 yan. 37 by 13.5 R24. Oh. Lupit. Grabe, ang ganda talaga ng truck. Ang ganda ng truck. Naka ano pa yung bumper oh. Bullet type. F-350. Double tire. Red Deer pa rin yung pang-apat na pagbabagsakan natin ng paninda nating longganisa. Ito naman yung ating, ayun oh, yun. Oh, ayan yung kanyang store. Ayan, Donchi Pinoy Store. Pauwi na. Bumili ako ng ano sa Domric. Dalawa, ayan oh. Ano ba tawag doon? Lalagyan ko ng luya at saka kamatis mamaya. Ay, thank you Lord. Tsaka ito, binili ko dyan. Ano? Bagoong isda. Tsaka pinakurat. Yan. O, uwi na. Balik na sa Leduc. O, i-guide mo kami, Panginoon, sa aming pagmamaneho. Ganon din yung mga nakakasalamuha namin sa kalsada na kapwa namin driver. Yan, snow, napakadelikado ang snow dito sa Canada. Donchi Store. Ayan yung binili namin sa Domric na pansit. Ayan, pinakurat. Ayan oh. O, anong tawag dyan? Oh, ito yung turon. Ito yung pandesal, oh. Partner ko dito. So, thank you Lord sa mga pagkain na pinagkaloob mo po sa amin. Ang magsawa ka sa pagkain dito sa Canada, marami. Yan, kailangan mong magtrabaho. O, yan, walang libre dito. Yan. Sa loob lang ng sasakyan, pwede na, oh.